Hello, hello mga katigangers. Eto, may handa na naman dito sa ano, main kitchen. Eto, yung ano bang tawag dito? Kare-kare. Ito yung ano natin, uh, panghimagas, sugpo, chicken. Oh. Ito yung ano, kanin. Oh, pansit.
No, Chica's V I P.
Oh, vegetable roll. Oh, may soup, may soup dito. At saka ito yung drinks namin. Walang tubig. Oh, ito yung masarap. At saka ito, masarap din ito. Walang tubig. Tubig ang kailangan ko. Red Bull. Meron pa rito hindi pinilagay. Okay. Oh. Kainan na. Oh, meron pa.
Caliente, caliente.
Oh, fish.
The fish is ready.
The fish, okay. Oh, lechon kawali. Oh, sinana. Oh, yung lechon kawali itong fish.
Yo no como esas, yo no como esas.
Ayun, naglalagay pa. Gutom na ako. <laughs> Eto. What do you call this?
Hey, no, no sabe la cosa, tamal.
Tamales. <laughs> Ito tamales ito. Tamales. Uh, ayun, isda. Ay, yung isda, masarap yung isda. Nakabukaka. Okay, doki mga katigang. Ano ba yung soup natin? Oh, tinola.
Tinola, tsaka
Oh, tinola. Ah, ang sarap. Ang sarap. Ang sarap ng soup. Para sa mga Pinoy na naman to. <laughs>
Pinoy ang mga nagluluto eh.
Oh, Pinoy. Eh, kayo nagluto. Ah, kaya pala. <laughs> Ito ang sarap ng isda. Yung isda ako. Hello, Pilipina. Yung kare-kare, hindi ako masyadong ano yan. Oh, ito yung ano, lechon kawali. Okay. Okay, katigang. Fish. Oh, may kamarones din to. Oh, yan. Masarap yan. Hindi pinilagay. Fried sugpo. <laughs> Masarap. Okay, okay mga katigang. Eh, kainan na. Bye-bye.